Mangaon sa ta guys. Ah, kamatis, pipino, nya itlog. Nya mukaon sa kog kanon guys. Natay sabaw. Tapos mangosteen. Alas tres na sa kadlawon. Kaon sa kanon guys eh. So ayan guys, nahuman naman tag kanang ato sa atong marang serye. So mukaon sa jud tag kuan ron guys. Ang akong kaonon karon kaning mo ni kaning nag fried egg ko. Tapos nag-slice ko og kanang kamatis nya pipino. Nya for today's video guys, nagkaon sa kog rice kay kanang dugay na kay ko kakaog rice pa or nagka gakaon kog rice pero ginagmay lang. So karon mukaon sa jud kog rice kay bago ko aning uli guys, gikan ko sa trabaho. Nya kadlawon na ni alas tres. Alas tres na. <laughs> So mukaon sa ko bago ko matulog guys. So natay sabaw po diha kana uh, sabaw na uh, baka. Bug, medyo bugnaw na na, wala na ko giinit guys kay gasto kay gasol. <laughs> So nahuman na to sa tong marang serye. So diri na pud ta. So mangaon ta ninyo guys kay muna di jud nako ma-perfect ako ang pag low carb low carb guys. Nya nagaiwas unta ko aning itlog kay di ba na ako'y allergy sa tiil. Ambot kung allergy ba ni guys, unsa pa ni kagid ba ni kurikong or whatever, unsa pa ni nasa kong tiil. So nagaiwas ko kaon og itlog ug manok, pero this video Nakakaon jud ko og itlog guys kay wala man jud tay laing makaon. So nag fried egg lang jud ko. Kay usahay makaingon ta, bahala na, panagsara bitaw, pero bitaw guys ay kana bitawng panagsara usahay mao pod nay maka-trigger ba sa ato ang mga gipambati sa lawas. Pero bahala na guys kay lami man pod gud, lami naa man gud sa bawal ang lami guys. <laughs> Kay kato bitawng marang, dili man to, to dapat na ako magsikog kaog marang, kaso sayangan man ta guys, sayang man. So wa jud tay choice, makakaon jud marang, pero depende ra jud na sa tao guys, disiplina ra jud sa sarili. Nya usahay lagi kay kanang mo tatak lagi sa atong isip ba kanang ah tagsara bitaw, tagsara bitaw ni ana, pero dapat dili jud inana guys. So anyway, ah mangaon ta. So nagkuha sa jud kog rice diha na kay pag-abot nako, pag tan-aw nako sa kaldero na may kanon. So murag lami jud kay kan ka ikaon og kanon for today's video guys. Bahala na lang jud. <laughs> Nya syempre nag-agi ko sa bangkerohan, no. Sige ra kog agi bangkerohan kay every time nga kanang gusto ko mukaon og prutas kay sa bangkerohan man gud ang naay barato guys. So ningadto kog bangkerohan kay nagpalit na pud kog mangosteen kay sa tinuod lang guys, sa bangkerohan tag twenty-five lang gihapon ang kilo sa mangosteen, twenty-five per kilo. So nagpalit na pud kog mangosteen kay lami na pud ikaon guys ba. Nagpalit ko ani og mga two kilos lang guys. Nya mo to nagpalit kog two kilos na mangosteen. Nya kana akong gikaon na pipino, nagpalit na lang pud ko kay every time nga mahutdan kog pipino guys, moadto kog bangkerohan kay sa bangkerohan man gud na didto ang barato ba. Ang usahay ang pipino tag fifteen per kilo, pero this time ang akong napalit naa ni siya sa uh, eighteen per kilo ni. Kay usahay moabot man nagtag twenty-five per kilo niya usahay mo ano pa jud na guys, moabot pa jud nagtag thirty-five per kilo ang pipino. So sa bangkerohan, mak- kung magtuyok-tuyok lang jud ta sa bangkerohan, naa jud didto ang barato tanan. Kay kung mopalit ka og kuan guys kanang pipino sa tindahan ang isa ka buok, kuan na na siya tag twenty pesos, usahay fifteen pesos. So maadto na lang kag bangkerohan kay ang imong fifteen ki, ki, fifteen pesos, one kilo na didto. <laughs> So ana jud ko guys, basta kanang gikan gani kog trabaho niya, kanang bago ko matulog mukaon jud ko guys, kay kanang basta nay makaon. Pero kung walay makaon guys, ay mopalit ko sa gawas kay kanang dili man gud ta makatarong og tulog guys. Baambot lang kung kamo pod ba, kay ako pag gutom gani ko pag matulog di jud ko katarong og tulog, mo nang mukaon jud ko every time bago ko matulog basta nay kanang gutomon ko. <laughs> Kanang magdamgo-damgo man lang gyapon ta sa atoang kuan guys, tulog nga nagkaon ta. So may na mukaon na nang tadaan bago ta matulog kay inig kaadlaw guys, mani maniudto ko ana, adi na ko mamahaw inig kaadlaw kay murag mao na ni ako ang pamahaw kaning kanang inig uli na ko gikag trabaho. So murag mao na ni akong pamahaw niya pag maniudto ko mo na alas dose. So mga pila ka oras na siya guys. So daghan kayong salamat sa tanan no, sa tanang mga nagsuporta sa ato ang uh, vlog, sa ato ang mga video. So bahalag wala kay tay mga views guys, padayon ra jud ta ani kay siyempre maabot man jud siguro ang panahon nga kasi mudaghan din atong views. <laughs> Pero so far guys, ginagmay pa jud kay atong views, pero di lang nato na idibdib no, kay dili lang man it kita, daghan man ta. <laughs> Labi na nang gaano diha. <laughs> Daghan kay ta. So sige lang kay ang atoan is kanang nalan tay remembrance, nalang pud tay mga inipag-abot sa panahon natay tanaw-tanawan, uy, naa tay mga inani nga nahitabo sa atong kinabuhi no. <laughs> Mo na magpadayon ta guys, katong mga kuan diha na mga pareha sa kuha nga ginagmay ra pug views, padayon lang jud mo. Padayon ra ta ani. Kanang isipon na gud nato nga kanang although makakwarta man ta ani ginagmay, pero sige lang, ato lang isipon nga kanang ano lang ni ba, kanang lingaw-lingaw lang pud ni nato, lingaw niya at the same time makakwarta pud ta niya. Pag makakwarta ta ani, makatabang pud ta sa uban, ana ra gud. So nagkaon ko og upat ka mangustin mangustin ani for today's video guys, kay wala na ko gihurot ang two kilos guys oy, kay murag ma overeating na pud ta. <laughs> Kay nagkaon bitaw tag rice ngayon ana. So maraming salamat sa lahat sa mga nag-support sa atin, sa ating munting channel. Maraming maraming salamat guys. God bless you all. Until next time. Thank you.